Kumusta ka mo? Ano yan sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales. Kumusta ka mo tanan? Asap yun ah? Always say a prayer. Unahon tayo ng itong pagpanalangin. Pagpaampo nga ito sa itong labang magagahom. Lord, thank you kay Lord. Sa mga ka na mong grasya. Thank you kay Lord. Bueno, ako sa nang i-delicate no kay di ang mag chat na to. Ato ang messenger, di messenger na to. Good morning, Sir Trifon. May pagpaminaw ni Juanito Jumbo Tahor. Jumbo Tahor sa Tugbungan, Konsolasyon. Isip Konsolasyon sipa kay mo din napita programa ninyo, sir, tanang programa ninyo, labi na diri sa Bakayan nga imo sa mga leader nga minaw sa kayo si Wilfreda Oporto, sig paminaw sa imong programa og sa tanan ninyong mga drama din napita ug iyang anak si Loina Oporto. Greetings coming from Oscar Sagayno og ni Angheling Sagayno. Thank you, thank you kay ninyo ha. Pirmi ni gyud. Bisag wa na ta din napita sa Bakayan ana akabo kanunay naghandom kanako. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay? Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan og pagtagan no. Aha, pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tomas. Tomas. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tomas.
Kaya ako sugilanon, bahin ni sa ko asawa ba nga, murag wag yung salig nako. Murag kadalihok ako, pulos na lang yung palpak. Pero aron yun yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko anay pagsugod. Yesterday, oh, my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I be yesterday. Yesterday.
Dong Tomas! Dong! Dong, ang gripo ba? Murag, nang luod man tingali na nato.
Ha? Ano naman sad?
Gahi na kay lisuon iyang paraliso. Wa ka na may ubos nato, Dong.
Yabag ka naman, bay. May ubos mo tungal. Ano ko na may ubos mo na? Ngano doon na si kasing-kasing? Nga, batik kayo ubos.
Dili ba? Ato lang kong sabton good kay ang tanang butang baya. Mupabatsyag baya gyud og muparamdam nga siya wa na ganahi.
Your words, ra. <laughs> Usa man ko ng butanga, be. Nga may paramdam nga, wa na siya ganahe, be. Be.
Parehas anang gigamit nimong sabon nga papaya soap.
Ano na papaya soap?
O di ba primero nimong gamit ganahan kay ka kay murag mihamis ang imong naong unya miputi.
Unya to.
Nya karon nagyaw-yaw ka kay imong naong murag di itom naman hinuon. Nadugay imong naong murag bidaghan namang libaong. Buot ipasabot ana, Tomas, milapas na na siya sa limitasyon. Kaya ang tanang butang sa kalibutan, Tomas, dunay limitasyon. Mao na kanang sabon nga imong gigamit, milapas na siya ug mao na nga wa na siya nagparamdam nga nakauyon siya sa Imong paggamit niya sa sige mo bagnos imong naong kay wala man muhamis imong naong. Imong naong wala sa diputi, nilago man hinuog samot. Murag ang imong ngan Tomas, di ba? Kung balihon samot.
Bugal-bugal na nimo, Munday.
Ha?
Murag mihupas nang imo pagbati nga rin ako da, Munday.
Ay lang niya, Tomas ay.
Ingon ko ka nga ang tanang butang dunay limitasyon.
Kay tinuod bitaw na dunay limitasyon, dunay kinutuban. Bisag kita mga tao na gyapon tay katapusan. Usa ra man gyud nahibaw-an nimo katapusan.
Unsa man ko daw, eh?
Katapusan nas buwan.
Kidrop bungot ay.
Nay Manding, nagunsa ka diha, Nay? Unsa nang gibuhat nimo diha?
Ay da, kitistingan ako ning giimbentong Tomas.
Unsa man na iyang imbento? Og kanusa man na siya nahimong imbentador? Unsa na? Kanang inventor.
Dili imbitador day oy. Ay maayo man sad oy, maayo man.
Kay unsa di lagi na?
Ay kining usuga god, musiga kag ay way kurente bisag way kurente.
Hala niya, tuon ka na Tomas.
Okay.
Giunsa man kuno niya pag-imbento ana?
Gamit sa iyang magnet. Ah, niya bronze nga alambre. Niya nay kuan murag digamo man kuno ni. Kining mutuyok. Inigbutang sa magnet mutuyok siya. Mao nang musiga. Aw ha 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 aw aw. Aw oh oh. Misiga, wanay kurente. Di nakasave ta.
Unsa pinaka-save? Pila man sa kuno iyang kuan ana? Kana pila man iyang gasto na iyang invention?
Ha? Ambot. Oh, nay, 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 mapay pag-abot ni Tomas. Pangutan na.
Oh, makita bitaw na ron og di ba na palpak. Pulos na ba ni palpak tawhana? Tomas! Tomas, ali ra god! Di Tomas, dali, dali.
Come on. Huh? What's the matter of the day, huh?
What's the matter of the day karon? Unsa naman sa kabuang nimo?
Oh, si kabuang ba?
Ay nangutana siya ning imong giimbento nga suga nga musiga nga wa makinahanglan kuryente.
Oh, come on. Ayaw sa ninyo nag-ipanabi kay sundo niya tas uban.
Unsa man nakanindot anang imong invention?
Saving energy ra na. Makapamino ta sa atong bayranan sa kuryente kay di naman ta mo gamit tong suga nga di kuryente.
Be, tan-aw na to, be, nakasave maka ana, be, be, be.
Nakita naman ani mo dahil nga wa na mo connect sa kuryente.
Wa lagi. Pero pila gasto nimo ana?
Aw, ana. Wa na kaabot og 500 tanan.
So, sobra sa 400.
Oh, something, something yun na na.
Kanang imong gipalit ana. Gipalit pa nimo og battery, wa kabot og usa ka gatos imong gasto, musiga ra na.
Hmm?
Bugo jud ka bisag unsaon eh. Naay gamay ra gasto, nag-imbento hinung kag dako gasto. Unsa may nakanindot ana, ha?
Ang ako ba?
Hoy, bisag unsaon palpak jud ka tumasa ka. Liwat kas imong ngan, Tomas, balihon, samot.
Tigor!
Recorded by Splander Gaming.
Ingon na niya ako asawa. Dili ka mo appreciate ba kung unsay nakaayo nga atong himo, sa kaayuhan. Ingon na dayon tag palpak. Oo nga, makapahiubos sad kayo ba? Unya to.
Pre! Porbida, no? <laughs> Biliban ako nimo eh.
Hmm?
Kani mo bisikleta, pre ba? Biliban ako nimo eh. Bilib na ko kayo nimo. Mura man yung motor nga Harley, oh. Membro ka sa utog sa.
Unsa unsa?
<laughs> Mabida. Wa pa lang tinakanan, pre. Wa na. Di ginubilhan nga bisikleta di.
Kita pre, kita pre. Ikaw yung mo ani pre.
Oh, unsa man di ay.
Eh, kining lingkuranan pre. Kini nimo pre kini. Indot kay pre kay doon na pre sa diganan pag ang iniga. Ah, sago ka kita bisikleta ga lingkuranan doon na sa diganan.
Ah, Kuan pre, kini pang long distance mo ganing bisikleta pre.
Iniga.
Kay in kaso og kapuyan ka, ha? Puyan kag tindak, pwede ra kang sandig-sandig samtang magdagan. O dili kay kapoy. Relax kayo ka, dili ba?
Bliba gyud ako nimo pre.
Mimo gid ka sa utog, pre.
Unsa?
One touch, one goal ba?
Ah, kapay mo na.
<laughs> Believe na mo, hurot among believe mo.
Oh, sige lang magbilib. Way hatag-hatag kwarta.
Animal ka?
Ano naman sa day, ha?
Ready, pre, ready.
Nagsige kog pangitas akong lingkuranan, imo di ay ning gibutang das imong bisikleta.
Ah, kurang mo gitistingan na igod. Musakar ba? Ay, sakto man di ay, sakar man di ay.
Unya nya, unsa may gamiton na akong lingkuranan kung manlaba ko?
Ah, buhatan talaga laing lingkuranan para laban ay.
Gilob di ay.
Lisan talaga laing lingkuranan lagi.
Tangtanga na ha, tangtanga gyud na. Inigbalik na ko, di pa gani mo matangtang. Aw, ha, bantay ka basta di matangtang lingkuranan, ipatimbang ko ng bisikleta nimo, bantay lang gyud ako. Inigbalik na ko, bantay ka.
Oh, di. Oh. Ah, ako ba yun na eh?
Iga experiment.
Ang lingkuranan lagi gitanaw, wa magtanaw sa porma sa akong bisikleta. Wa mo appreciate kita mo.
Porbida, porbida. Likuranam sa imong asawa tawag gamit nimo oy. Ngital ka kaglain tawag, pre.
Experiment man lang pre.
Ay.
Wate lang lagi dali lingkuranan mo sawa pre.
Mo bitaw mo bitaw gingnan sa buhatan sa laing lingkuranan kanang electric chair.
Bitaw, buhatin lang. Bumos ito, bumos ito.
Kidor.
Kidor.
Oh, ikaw sa Tomas ba, ha? Kanang imong mga gipang trabaho, siguro ang away maapektahan. Aron dili mo mag-away sa imong asawa.
Ahag ko ng suwahan ay. Dili ka mumudaig sa trabaho sa imba na ba? Nabitay giimbento, imbes mudaig siya. Iya naman noon tapos uwawan. Kay walpak no. Oh, ay tasawa eh.
Na,
Sige ra magtagaw-taw sa ba ka sa paminahon eh.
aw, pangitag paagi nga dili na magsigig tagaw-taw imong asawa.
Sige lang, nay. Sunod na kong inimbento, ha? Kanang pagpahilom sa mga asawang yaw-yawan.
Oy, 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 pagklaro di ha. Basig maapiltaan ha. Yaw-yawan na basag ko.
Oh, okay lang, nay. Di ka sa kasawa.
Nabukas ito'y.
Sige lang, nay. Pangitaan og paagi si Munday, nay. Nga, mutakom na iyang baba.
Na, madahan? Na asawa nimo mura man nag masingganir ang sa hapon ng baba na mura man nag sige lagarakrak.
Oh, pasag din na sa magsigig rak-rak, nay. Kay kung maigo gani sa bomba nga gikan sa Russia, gikan sa Russia. Na, <laughs> magpanawag yun na sa mama gyud.
Uy, kakuyaw gud. Magpanawag din na siya nako dong.
Hmm? Dili ikaw, nay. Nanay maka. Mama ang iyang tawgon.
Ah, bungot sa ito'y nimo pagkakilo to. Oy, Munday. Tanawan ang giimbento si Mombana.
Hmm?
Makatabang kayo na nimo. Kay dili na ka maghago pag-atang sa tubig mapuno ini kadlawon.
Ano man, nay?
Dili maura man ay imong gikasaputan, di ba? Di ba maura na gikasaputan permi nimo kanang mag-atang ka sa tubig nga moagas ini ka kadlawon.
Oo, tao, nay. Ako tayo mabawag atang anak kay si Tomas, mo'y akong pabantay sa tubig. Kanang tubig nga muagas, ana di ka bantay oy kay dali kay muhagok ang lubot. Kabantay ba ito nagkausa nako? Wa siya kabantay nga napuno na di ang baril. Resulta sige agas ang tubig. Ay, awas gyud paita usik kayo. Pag abot sa bill, pagkadakwa na tong bayranan.
Mao lagi. Mao bitaw nag-imbento si anang makina nga og mapuno ng baril sa tubig, mo automatic na na sa kapaong. So makasave na gyud ta ana ikaw.
Ah, yati ra gud ang pagastoryaan ay. Muhisgot ka di kag save nay kanan di ta maalkanse.
Mayo gani na yang giimbento. Makasibra ka ana. Kay dili naman mausik ang tubig kung magkatuog ka. Pwede raman kang makatuog kay mapaong raman sa nag-iya ang tubig.
Abe be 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 abe be be tanawon ko na nato iyang giimbento be.
Ah, daray, dara. Dali.
Mobilop na mobilop mobilip na gyud ko aning Tomas kung makasave tag maayo ani. Hain na tos Tomas, hain tos Tomas. Tomas!
Gang, ano gang, present?
Present bitaw. Unsa ning imong giimbento? Masabta ko aning tanan.
Gang, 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 gang. Dako kayo ni kitabang na to, gang. Kay makatug na ka ni tarong. Di na ka mistil nga mag-atang pa sa tubig nga moagas. Og dili na sad ka mag-atang nga mapuno na ang baril sa tubig. Ug mausik kay miawas na ang baril. Pinagi ni ning akong imbensyon, automatic ni siyang mapahong kung mapuno na ang baril sa tubig.
Your words, Ronnie. Go, good. Pakita ko, be. Tanaw na to kung makasave ba kita. I-explain ako kung nganong naingon ana na, be. Explain, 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 explain.
Ah, may kani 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 kani.
Gana.
May giimbento kong makina nga konektado sa lisuanan sa gripo.
Nya. Nya.
Ug ang kontrol niya, ana na, dire sa makina na eh.
Kana diha.
Ah, kini, oh, kining tubuha, kini kini kini. Mao ni ibutang sa baril nga maoy mo detect kung napuno na ba ang baril sa tubig.
Nya.
Ini kapuno na niya sa tubig, ha? Automatic ni siyang mupaong.
Be, unsa man na pag-operate?
Unsa ba operate? Bungol ka.
Suma sa akong ingon nimo. Imo ni siyang itaod sa gripo.
Nya.
Kani, kani, kani. O kaning magkinanya, imo ning i-flag sa kuryente.
I-flag ka o isa di mo pwede i-plug lang.
Oh, unya. Ha, i-on dayon nimo.
I-on.
Oh, unya kini siyang tubo kani nanay. Ha? Nanan ni siya na sa barel. Iisit nimo siya nga kutob ra diri ang tubig.
Time pa oy, time pa sa, oy, time pa sa. Kinahanglan pa din akong i-plug sa kuryente.
Oh, natural. Natural ni imo na i-plug. Sa mapagandar man kinahanglan din mo i-plug.
Sumagasto rin na kuryente.
Ay, siyempre.
Ah, kapalpak mo. Unya, asa ba ta makasave ana?
Makasave ta sa tubig nga dili mausik kay mo raman siya ni kapuno og iya.
Ala, sa ato pa makasave ta sa tubig pero madugangan lang atong bayranan sa kuryente.
Unsa to day?
<laughs> Kay naibaw ka, ha? Naibaw ba ka? Nga mas dako ang atong bayranan sa kuryente kaysa tubig.
Kuan day kini.
Unsa?
Oh, ang
Ang kuryente untay gipangitaan nimo paagi nga makasave ta.
Ang tubig-
Imo man hinuong gipun-an nga modako ang atong bayranan oy bugo.
Ang tubig ba day?
Liwat sukas imo nga Tomas kung balihon sa mo.
Kitor.
Recorded by Splander Gaming.
Bisag unsaon, Tomas, bugo gyud ka. Mo na'y makasave nimo nga modako naman hinuon atong bayranan sa kuryente na kalakihan nimong panawakan.
Aw, pag-imbento na lang sa makina, Tomas, nga makasave tas kuryente.
Mao na. Kana untay imong giimbento, kana untay imbintuhon nimo. Kanang gamay na lang atong bayranan sa kuryente.
Sayo na na, sayo na na. Di na kinahanglan nga mag-imbento tag makina, sayo na na.
Unsaon man, unsaon, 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 unsaon.
Sige lang. Ah, karong gabi eh, Magsugod na tag save energy.
Unsaon man?
Unsaon, unsaon man na, Tomas?
Karong gabi eh, kung mag-TV ta, ha? Magsuga na lang tag lamparil.
Nakumot sa ito'y.
Sa ato pa, di pangatong na to, di na ta mag-electric pan.
Dili na. Mag-aircon na ta.
Ah, bugo!
Ay, amaw.
Naibos ako balik sa akong asawa kay inay nga mudayon siya, ha? Mudayeg siya, makita siya pag-appreciate sa akong mga imbensyon. Wal kontra man hinuon. Anya, nganlan ba ko niya bugo mao nga pagkagabi eh, dili lang kinahanglan nga mag-electric fan pa mi.
Sa balon may katugnaw ba aron? Ah, giablihan ni mo bitanan sa atong kwarto, Tomas.
Oh, uy,
Tugnaw lagi, murag doon na tay aircon.
Ay kabala ka, nakasave na ito sa kuryente. Katuwa lang diha. Enjoy ang kabugnaw sa atong kwarto. Eh, enjoy.
Saan sa sa imbento nimo nga bugnaw man kay atong kwarto?
Ugma na lang eh. Katuwa lang diha mo.
Ay, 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 Bunday! Ginoo ko. Bunday, naglunok po na sa inyong kwarto?
Saba sa daron, uy, naunsa maros nanay. Tomas, naunsa maros nanay. Huy, ato ato Tomas. Naunsa maros nanay. Sibog be, ako na lang be, mabangon ko.
Ano, uy, buwang nga.
Tomas, nagbanaw man ito sa itong kwarto.
Buwang nga, uy. Ano?
Ngano man eh?
Ang ayos na nga akong ipamutang din sa kwarto apan para tamubugnaw ba? Nanghilis naman di ay.
Nagbutang pag-ayos din sa atong kwarto.
Oh, parang bugnaw.
Mura kag sigili. Pila ka ayos imong gibutang leche.
Kinintos ayos akong gibutang sa palibot ay para mabugnaw. Bugnaw pa sa aircon sa. Patay kas kuryente.
Ginoo ko nimo Tomas, samok bugo.
Mao ni akong problema ron. Kay bisag unsaon ako nga makasave mis kuryente ug tubig, ingnon lang gyapon ko nga bugo. Saon nga na ako na akong asawa eh. Dili man naman kamaong budayeg sa atong paningkamot. Unsa may akong buhaton ani niya? Unsa mon ha? Kung kamo may pasultihon ko no be. Tomas.
Hello, Ate Friends! Good morning, good morning, good morning! Good morning, Bob! Good morning, Bob! Ate Chicken, good morning!
Good morning, good morning.
Said Panyawan Coffee Mix mao ni the best kay natong imnon kay kapalagsik na sa atong kalawasan, di ta magluya na the best kay na ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Nindot kay na imnon paningtunta, nindot kay atong pamati, mahuman ang atong trabaho sa ato ang pag-inom niya ng Said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres!
Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ayog sipyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mokaon sa imong pamahaw, inom daan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mokaon sa imong paniudto. Mao gyapon ni ka gabi sa di pa ka mokaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na magabalaka, di na mo angay mahadlok. Tungod kay doon na magatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong kibati, bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney ug UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic.
Og sa tanan po na ito mga igsuunan nga naghimog number 1 sa ato ang number 1 nga plus ang Sedley ni Mituel nga tinuod mo wagtang sa tupanuot pamaol panakit sa kalawasan barikos bis katol-katol kuto sa kabataan ug gilikay pagkita sa dinggi basta mga plasta sa ato ang Sedley ni Mituel nga anha ra mapalit sa butika, di ba Kuya Gili?
Oy, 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 bantay ta sa butika ni kita mapalit ana. Wa gyud nay baligya sa gawas. Amo gyud ang balik-balikon ang seed liniment oil adto na sa butika mapalit. Wa gyud na sa gawas. Kung nagagali sa gawas, piki na. <laughs> Oh, di ba kagud gam makapalit as gawas niya dapat ato wa epekto.
Wa epekto.
Madaot pa ta, diskuhido ta. So ang tinuod nga seed liniment oil sa gawas sa gyud mga igsoon ha.
Gawas ray.
Sa gawas gyud ang binuang.
Ang binuang ang tinuod na sa Butika.
Ang tinuod na sa butika. Sa gawas na gyud ang binuang nga seed liniment oil. Wa gyud na baligya sa gawas.
Mao ni batayan gyud ninyo.
Sa butika na gyud na. Ah, okay. Mga igsoon, adto na kita makapalit sa seed liniment oil ang batugan nga nailado na kas katawan. Binuang sa gawas wa gina aki. Ari na kita mopalit sa butika mga igsoon. Wa gina sa gawas. O pwede sad arita sa Facebook mga igsoon. Bisayan na to ang page Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. I-type na to ang Panyawan Herbals mga higala. O gayo kalimot ka to i-like ang page mga higala. Nya makita diha tanan ang mga genuine Seed Marketing products.
Like na
O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mapalit na po na to sa Shopee, mga igsoon.
Shopee.
Muna og walay layo tas butika. Oh, Shopee ta.
Shopee ta.
Shopee ta kay mao gina tinuod nga nagbaligya og seed liniment oil ha. Nga na matud-an na gyud sa atong katawan. Butika, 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 Shopee, Shopee, Shopee.
Okay.
Okay, sabot ha. Basta ayon pagtuo unay mapalit sa gawas, ay baligya sa gawas, binuan na na.
Oh.
Butika rin og sa Shopee.
Okay.
Okay. Ay greet na to Gams atong alalay nga tigamitan na to ini Gams.
Gila,
Sa mga drivers taxi, taxi Kristo. Ngigaw ay Kristo. Kristo open ni.
Ah, Kristo. Kristo.
O Kristo ni si Misio Campos diya sa Labangon Sitio Kalihon. Sa Juscar Taxi si Gad Gabuya sa Dumlog Talisay.
Madugay gams ka ng mga taxi tanan, may muna ng mga amigo.
O lagi magando kay ko.
Oh,
Kuyawan mo jud ko tayo ni kay
Di ba ka paplitihon? Madugay ani na jud kay pliti, dagan ka kay kita ka ng mga taxi driver hunungan ni ka.
Bakuntahan ko nila Gams.
<laughs>
Kay ang mga driver nga di ko paplit kaparuson na ko.
Ah, di ba?
Mo lagi mo.
Pero bantay ha, bantay ha, pero sa.
<laughs>
Okay.
Anya si Kuan Gams, si Jimmy Mercader sa RNF RF Taxi. Ha? Taga Tupi Lahog. Daghang salamat yung tanan ha mga drivers taxi nga ako nasakyan nga tigamitan og atong seed element ulya maminaw sa nato Gams.
Okay.
Thank you kayo. Then
Okay.
Salamat kayo, salamat kayo Rebina diha sa atong mga suki sa <clears throat> Ormoc Leyte. Dudong Alan Dumagit, kumusta ka doon mga bata? Ingon man usab si ang mga staff ni Dr. Jeffrey Del Socorro og Sir Eddie Del Socorro diha sa Ormoc Leyte og sa Valencia Ormoc. Sir, kumusta niyo mga staff diha? Ayaw kalimot ha? Ingon man sa mga atong mga suki na diri sa Villaba Leyte, ingom na sa dito sa Palumpon Leyte ug sa yes. At napabaka to dito si Kuan katong mga Dinopol family katong parente na mo diya sa Palumpon. Marcelo na pa ba dito imong papa? Ayo ka makalimot ha. Gamit nato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Ingon man ang mga sangkap nining glutathione ug papaya extract. Din magpabilin kung hamis kamo og puti kanunay dili mag-dry ang inyong skin ug dili sab kamo makabaton na ning gitawag og blackheads or whiteheads tungod kay ang glutathione ug papaya extract ng mga sangkap niini magpabilin kitang younger looking kutis artista o kutis porcelana. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, imitin naman nato sa pagpanabon sa atong pagpagaligo. Tanaw na to sa bang tatak Sid Marketing na sa iyang sudlanan sa kilid. Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang sendo nato karong adlaw, Gulyat.
Si Dodong Tomas.
Tomas, si Tomas.
Dodong Mao ni Tomas, kuan ni siya, Jack of all trade, tig-imbento sa mga way hinungdan. Daghan sa mga nahimo, Ate Pres, imbento way no.
Uli nga lang project palpak.
Project palpak. Na last yang giimbento Ate Pres katong nagbutang siya og ice daghan kayo para bugno ang kailang kwarto para makasave sila sa kuryente. Pagkabuntag galunop day.
Ay, ay, daghan ka black broken.
Nindot po niya butang ag ice.
50 gud ka black black.
Dili oy, planggana unta iyang gisudlan nako.
Oh, iyar bang gibutang dias ko.
Uy, planggana nga dako butang ag ice daghan. Tingalig mabugnaw tinuod atong kwarto no. <laughs> Kay ngano ice sa pila ka black imong butang sa dako nga planggana, di ba?
Bugnaw. Bugnaw kay Mads. Nakaswel bitaw ka na. Nakaswel ko lagi ka ng ice.
Planggana.
Electric fan rin niya ice sa bugnawas kwarto.
Oo. Bitaw no. Pero mag kuan kag electric fan kas gapod kurinti.
Oh, jadi ba kayo kabugnaw?
Kaya ice lagi dun ta.
Di ba kayo bugnaw kay aw, bugnaw gyud pero.
Bugnaw
Mas mura mag aircon kay electric fan.
Oo, makuha nang iyang bugnaw, magdaga.
Tabunan nimo ang kuan ice og kining
Oo. Okay ra tingali oy. Nga kanang wa kay aircon so wayan nimo ang planggana og ice nga daghan.
Binto gyapon.
<laughs> So wayan ko no. Total og mula muhilis ang ice na mas planggana.
Sipat <laughs> Gamit ito di ko na mas lagal.
O di ba? Ay, niya to bam.
Ani atong kami diri Ate Pres para ni Tomas nga may sender karon nato no problema sa kayang asawa di gyud mohatag og pag-appreciate sa tanan ko niyang paningkamot.
Oh, sige. Sa tanan niya gikuan,
Okay. Tomas, palihog kuno ko pagbasa na ani ha, Isaías 45 versikulo 7. Gingon diri Ate Pres ay, ako ang naghimo sa kahayag ug sa kangitngit. Ako ang nagadala sa kaayuhan ug sa katalagman. Ako ang Ginoo mao naghimo niining tanan. Ako ning gibasa kasi mga imbento ningom siya nga wa gyud ko ni pag-appreciate nga asawa bisag gamay sige sa ingong palpak kanang apili ko no pag-ampo ang imong gipanghimo dong aron murag successful dili mo palpak no kay kana bitong mga karaang katigwangan Ate Pres bisan unsay buhaton manguros ba sila.
Tinuod oy.
Oo. Manguros.
Mas nindot gyud una ka muhimo anang butanga kinahanglan ka giya.
Nakamatikod ko sa una, ako mga katigwangan at kay kanang sa bukid, sa una kanang sudlan ng tubig, sudlan ng og tuba, kanang mang bagol, nagkiskisan, gitawag og hungot.
Kanang mimo na lang kabo.
Oh, mamana imong kuan niya inig pangaon mo inom. Sa dili tuminom mo mong lula no iyang binisyonan ang hungot.
Yang anak as kamot iyang bendisyonan una siya mo inom.
No pa?
Oh, mga pagkaon iyang bendisyonan ang anak ang mulula. Oo. Karon di mo ko kulang ko kita ron na magbendisyon.
Wa na. Ino naman ka nga ay kinaraan man na siya. Uy.
Di yung di glass maglamisa mga tao.
Kinaraan naman na.
<laughs> Bitaw no. So ana na lang, unsay mong pang-imbento kanang uban ni kuno og kanang pangamuyo sa dili pa. Basin dili na palpak. Oh, kay ubingon kag palpak usa man sad na nga mura kag dili tinuod madasig. Oh, murag dili pud madasig kay
Di palpak na iya din kay dali man ko nag-save kuryente balit og ice ug daghang kay ice.
Oo, kay makauyon kani Ate Pres may na. Sige pa dong. Oh, okay na, sige pa. Oh. Pero lain mo tong kuan, lain mo tong hitabo na at Goliath.
Ay!
Akong gibasa diri Goliath. Oh.
Ah.
Ato para bakos mangyan si Bunga. <laughs> Akong gibasa diri Isaiah 45 verse 7.
Ah.
Oh, ako naghimo sa kahayag og sa kangitngit. Ako ang nagdala sa kaayuhan o katalagman. Ako ang Ginoo naghimo ning tanan. Ako ang ginat Ate Pres nga sa iya mga pag-imbento ya tag pangayo ano gamay nga prayer land pahinungdan niya aron dili siya mapalpak.
Ah, bitaw.
Kay sa makaraang katigwangan gani ultimo magunit og hungot kanang sudag tubig, bendisyonan gani usa sa among maapuhan una mo inom. So doon ang mga
Kay bo sa bendisyon eh.
Oh, na, sabi mo nang lingon Sa makaraang katigbangan na ano sila.
Pare ang bendisyon.
Oo. Muna nga, akong gingon Goliath si Ate Priscilla nga, uban na niya mga pag-ampo kay aron ning asawa mo appreciate na mo ana na nga umayo dong sige pun iba umayo na si padayon ano ano. La ito na hitabo na ako Ate Pres.
Ano man?
Wala jud ko papadayon na. Aw, dili.
Ha?
Ako ni Undang, ako ni Hunong, ipapadayon. Lain, di ko yawan ko.
Ay.
Ay, kung danggi kay masakit ako. Oo.
Anong sakit ba?
Ha? Ano ko na
Sa undangan.
Di, masakit bang yun ang ugas basta di matiwas. Ah!
No comment. Hindi ito. Oy. Salamat mo na lang dito naman.
Kung ako ang puzzle.